Oh, andito kami sa Mabitac, Laguna. Namimili sana kami ng buko. Ito, may nangyaring sakuna rito. Isang lalamove na sasakyan, no? Bumulusok dito. Ayan, no? Alas tres daw ng madaling araw nangyari. Malamang inantok to eh. Buti wala siyang kasama, yung driver lang. At maraming naka ano dyan na tumpok na buko. Kung hindi, malamang ang lalim pa nung bangin na yan. Hanggang doon yan, sapa na yan eh. Ayan oh. Malalim to. Oh. Inantok tong driver na to. Ayan oh. Hindi naman kurbada na masyado to eh. Ayan na.